<laughs> Pawis. Pawis na tayo mga idol. Ayan. So, akit pa tayo ng konti. So, pa doon muna tayo banda mga idol. Eh mga idol, dito tayo sa ano. <laughs> Diyan na, hinihingal tayo, no. Uy, nandito tayo sa mas mataas na parte, no. At may ipapakita ko sa inyo mga idol. Ewan ko lang <laughs> kung makita sa ano ko, no? Sa camera ko, sa cellphone ko. Pero susubukan ko pa rin mga idol. Sana makita niyo mga idol, no? Yan. Yung nakikita niyo yung bundok na yan mga <laughs> idol. Hindi po yan Bohol, ha. Cebu po yan mga idol. Yan, zoom in natin. Pasensya na kayo. Medyo <laughs> nanginginig-inig tayo, no. Pero yan, hindi po yan Bohol mga idol. Yan po ay Cebu. Pasensya na kayo. Hindi kasi maganda yung camera natin eh. Ayan, ayan. Cebu po yan mga idol. Hindi yan Bohol. Ay. Yan. So malayo po yan. Ayan. So ang Cebu kasi mga idol, kung dito sa amin manggagaling, sa mga halos isang oras lang, no, kung mabilis yung barko. Ayan. Kaya baba ulit tayo ng konti. Baba tayo ng konti, no. Teka, putulin ko muna to mga idol. Teka, yan, zoom in natin ha. Yan kasi yung dagat eh. Pasensya na, nanginginig tayo, no. Yan. Yan yung dagat. Ayan na, para klaro. <laughs> Ayan. Pasensya na mga idol, nanginginig tayo. Yan yung tower, oh. Dalawang tower ng signal yung, ay, dalawang tower ng cell site yung nakikita nyo. Yan yung dagat, oh. Tapos yan yung nakikita nyo. Yan, Cebu yan. Yan yung Cebu mga idol. So kitang kita dito yung Cebu dito sa spot ko. Paano kaya ito mag-stable, no? Nanginginig ako eh. Ayan.
Ayan, may dumaang kotse, ayan. So, balik lang ulit natin, mga idol, no? Kasi malabo eh. Ano yung kamay ko eh. Yan. Yan yung dagat. Yan yung poste. Tapos may papaya. Yan. Dito ulit tayo sa highway, no? Okay, so pasensya na kayo sa video ko, mga idol, no? <laughs> Maraming salamat sa panonood ninyo at see you in my next vlog. Bye-bye.